Formal nang binuksan itong Sabado ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA at ng Komisyon ng Wikang Filipino ang Buwan ng Panitikang Pambansa. Tuwing Abril ito ginugunita ayon na rin sa Proclamation 968 na nilagdaan ni Pangulong Aquino noong nakaraang taon. Isa sa mga highlights ng Buwan ng Panitikang Pilipinas 2016 ay ang Kampo Balagtas na ginanap dito sa Orion, Bataan, na itinaon naman sa ika-228 kaarawan ni Francisco Balagtas Baltasar. Isinusulong din ng Komisyon ng Wikang Filipino na maging bayani si Balagtas.
Kailangan natin magkaroon ng isang bayani na nagmula sa kultura. Almost 2 centuries na natin binabasa si Balagtas. At hanggang ngayon ay nakikitahan ng relevance ng kanyang mga sinulat.
Bilang pagpupugay naman sa ama ng panulaang Pilipino, hindi mawawala ang balagtasan sa kampo. Sinampulan ni na Wanna Change at mga premyadong makata gaya ni na Dr. Michael Coroza at Vim Nadera ang mga bisita. Ang kanilang balagtasan tungkol sa pulitika.
Sino ba ang dapat sisihin? Mamamayan ba? O leader? Lakandiwa niyo kong ngayon naghahanap ng ibig magsipagtuos dito sa harap.
Kung ang mamamayay laging lumalaban, ay hindi uusbong ang katiwalian. Kung hindi ibebenta boto't karapatan, mayaman mang lider ay talo sa halalan.
Kaya nga ang wika ni Simon sa Pili, ni Rizal na ating pambansang bayani, dapat nang magwakas ang pananalbahe ng mga pinunong tanging ang sarili ang itinataas habang bayay pobre, hindi na kilala ang tama't mabuti.
3 araw ding naglagi sa Kampo Balagtas ang nasa 100 estudyante mula sa NCR at mga karatig probinsya.
Nagsama-sama sila rito, mga grade 7 hanggang grade 10, para mag-aral kung paano magsulat ng kwento at saka ng tula.
Tinuruan din sila ng tamang paggawa ng tula at kwento. At dahil millennials na ang mga estudyante, sa paraang maiintindihan nila ang lecture.
Ang pamagat actually ng lecture ay paano magsusulat ng tula sa panahong pabebe. Marunong naman ang mga bata magsulat at kadalasan nagsisimula tayo sa pagsulat ng love poems. So, diniscuss ko lang yung elements ng love poetry, ng poetry in general.
Nagtapos naman ang programa sa sayawan at tugtugan gamit ang mga katutubong instrumento. Umaaksyon, Laila Chikadora, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.